Uy, ayun.
Boss, ayaw kumpiyansa diya, boss.
Ha?
May tik-tik niya sunod, boss.
Tik-tik?
Saan?
Amang ka?
Ayaw mo kumpiyansa.
Bro! Huh! Eh, sige, lapit. Paak. Buanga. Luya ni uy. Magandang gabi sa ating lahat mga idol. Dito na naman tayo sa lugar ng mga aswang, no? Hanapin natin yung medyo matapang na ano, matapang na tiktik dito sa lugar na to. Hindi talaga sila maubos-ubos kasi pag mamatay yung isa, makapahawa naman sila ng ano, marami, maraming nahawaan dito. Kaya ngayon, puntahan natin. Wow. Puntahan natin para oh, tara. Samahan niyo ako mga idol. Kasama ko ngayon si Dukyo. Kami lang dalawa ngayon kasi si Mang Kiting may may nasikaso pa sa trabaho niya. Kaya tara mga idol.
So ayun mga ka-explore, uh, nandito ulit tayo sa area na kung saan na-encounter namin yung uh, wakwak na tik-tik. Uh, dalawa lang kami ngayon ng smoke. So palabas na doon sa kami
Ayan si ayan si Dukyo.
Dito na kami mismo sa area.
Bro.
Alerto lang tayo bro, dahil dalawa lang tayo ngayon.
Oo nga bro. Ang daming bubuyog bro.
May dala naman tayong depensa.
Nadala mo bang depensa mo bro?
Oo bro.
Oo, nadala ko rin. Ayan. Wow. Kunting ingat lang tayo mga idol, no? Kasi wow. Ang daming ano, bu bubuyog.
Dami bro, no? Matahimik ng gabi na ito.
Sobrang tahimik bro.
Oo.
Yung mga bubuyog lang ang nagliliparan.
Daming putyukan bro.
Putyukan ba yan?
Oo.
Tingnan niyo ang paligid mga idol. Napaka sukal ang paligid.
Grabe yung na-encounter natin yung tik-tik nung nakaraan. Napakalakas.
Oo nga bro.
Marami yung putyukan bro.
So yun mga idol, no? Kaming dalawa lang ngayon ni Idol Lukyo kasi si Mang Kiting may inaayos pa sa trabaho niya. Kita niyo ang paligid mga idol. Napakasukal. Yan oh. May mga bubuyog pa. May mga bubuyog.
Napakatahimik ng area na yun.
Oh.
Sa likuran ha, tingnan mo rin.
Hey bro, tinitingnan ko bro. Ayan mga idol. Oh. Grabing puno ng kawayan. Napakatahimik bro. Ang daming bubuyog lang. Nandito lang yan sa paligid yung ano ba, bahay ng mga bubuyog. Putyukan. Yan mga idol. Oh.
Dapat alerto yung mga mata natin para makita.
Kaya nga.
Kasi minsan uh, may explore kami, hindi namin nakikita talaga. Hindi na lang namin nakikita kapag nireview namin yung video.
Ayan ang mga idol. Grabe mga bubuyog.
Uy, marami yung putyukan bro.
Mm, mga putyukan. Saan ba talaga ang lungga nito? Ingat lang tayo, no? Kasi napakadelikado mag-explore, mag-explore na ano. Kami lang dalawa. Tapos may mga putyukan pa.
Napakadilim. I-off ko muna yung ilaw kasi hindi tayo tinatantanan ng ano, bubuyog. Tingnan nyo, napakadilim guys oh. Kung walang ilaw. Yan. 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 Tingnan natin yung mga sulok-sulok. Baka dyan sila nagtatago. Uy. Ano yan bro?
Bro.
Ha?
Boses yun ng tiktik bro.
Ibon siguro yun?
Parang mulaan.
Saan yun banda?
Hindi ko pa ma... Pasa kung saan banda. Pero nandito lang sa malapit.
Oh.
Ano?
Manok.
Parang manok. Parang mulaan ba yung inahin?
Parang manok eh.
Talikuran din ha. Kasi nililinlang lang tayo.
Mm. Kaya nga. Lagi ko. Oh. Oh. Ang daming boses bro. Ayan mga idol. Siguro kabisado niyo yung boses na yun. Parang manok kung pakinggan sa malayo. Pero pag malapit, wow, nasa taas ng puno.
Ayan bro, na, nangangamoy na bro.
Ha?
Dito sa malapit. Nangangamoy na.
Nasa taas ng puno siguro. Parang nasa taas ng puno. Oh.
Ano? Nangangamoy na talaga. Ang baho.
<clears throat> Grabing amoy. <clears throat>
Ang baho bro.
Parang ano? Amoy ng, wow. Parang andun sa taas ng puno yata.
Ha? Ang baho bro, ang baho.
Grabing amoy oh. Dito talaga sila sa daan magmamanman oh. Maghintay ng mga biktima nila.
Nag-aabang yan bro kapag merong tao.
Nag-abang. Wow.
Ayan mo.
Ibon siguro yun. Pagkain man to ng ibon bro.
Ito, ito.
Oo, yung bunga nito.
Oh, anong tawag ng punong to bro?
Ano? Pang ano ito? Pagkain to ng ibon.
Ibon? Ano yung tawag dito sa doon sa amin yan bro? Ah, alum. Aum.
Aum.
Alum.
Tawag sa amin yan, eh, tigyawat.
Ganun ba?
Oo.
Parang tinagalog mo lang ah.
Wow.
Alerto, alerto. Ang baho talaga bro ng amoy.
<laughs> Grabe. So ayun mga idol no. Grabe, napaka lansa ng amoy dito. Yung amoy ng ano, tik-tik. Parang binaliktad na sikmura.
Walang hugas-hugas ba? Grabe ang baho.
Kaya nga, Papi. Uy. Uy, ano yun?
Boss, ayaw kumpiyansa niya, boss.
Ha?
May tik-tik niya sunod, boss.
Tik-tik?
Saan?
Amang ka?
Ayaw mo kumpiyansa.
Tara, tik-tik bro.
May tik-tik? Tik-tik man yung kanina siguro bro.
Baka siya yun bro, baka.
Ha?
Niloloko tayo nun bro, baka siya yung tik-tik.
Kaya nga, saan ba yun galing?
Doon sa likuran.
No?
Baka siya yung...
Biglang tumakbo.
Baka siya yung... Siya yung tik-tik kanina.
Kaya nga.
Ah, niloloko tayo niyan bro. Huwag tayo magpalinlang yan. Siya yung susundan natin.
Sige. Sige, sundan natin yun bro.
Siya yung susundan natin.
Biglang lumitaw sa likuran tapos biglang tumakbo.
Sabi niya, sabi niya may tik-tik daw doon sa likuran. Pero siya lang naman yung lumabas doon.
Wala man ibang ano. Wala man ibang tumakbo siya man lang. Wow. Lah. Tingnan mo bro, naging baka bro. Lah. Bro, naging baka yung tumakbo kanina.
Ha?
Naging baka.
Uy.
Lah.
Baka to ha.
Naging baka oh. Matapang. Tingnan mo yung mata oh. Lah. Oh. Di ba tao man yung tumakbo kanina? Bakit naging baka?
Huwag lang tayong magpalinlang bro.
Lah. Huwag kang magkumpiyansa bro. Lah, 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 lah. Bro! Huh. Eh, sige, lapit. Oh, bro, huy, hala.
Yun pala yung tik-tik na sinasabi niya.
Hala. Tik-tik. Sundan natin, dali. Saan ba yun? Lakas mag ano eh. Yung ang tik-tik na sinasabi niya. Oh.
Oh, ano yan?
Nasaan na yung unang tumakbo bro? Yung baka na nakaputi. Grabe mga idol. Inabangan kami ng ano, tik-tik. Tapos naging baka yung tumakbo. Hindi ko alam kung hindi ko alam kung ano yun. Wow. Saan ba yun? Ang dami na talaga nila dito. Tingnan mo sa mga puno bro. Wow. Saan ba yung tumakbo? Grabe.
Boss, ay lagi mo kumpiyansa, boss.
Uy, andito bro. Andito.
Uy.
Asa pa man mo, pamauli na mo, boss.
Dito.
Asa man tong tik-tik nga ning gukod sa imo?
Lagi sa unahan, oh.
Dire.
Hapit ko.
Uy. Ayo, ayo, ayo palayo.
Nagunsa man ka karon nga gabi naman.
Ha?
Nagunsa man ka dire sa ha?
Ko sa bukid. Di ko sa bukid.
Gikan ka sa bukid?
Oh.
Oh, gikan daw siya sa bukid bro. Galing siya sa ano, bundok.
Kuyog na lang sa mua, delikado ka. Ma madakpan ka atong tik-tik nga nag-atake ganina.
Ah, sige lang mo. Pauli na pag ko.
Pauli na ka.
Oh.
Ang ano?
Uy.
Pauli na lang ko.
Kakita ka sa nigukod si mo ha?
Ha?
Kakita ka?
Oh, ganina.
May gani kay nakadagan ka.
Mao gani, ay mo kumpiyansa diri, kay delikado kayo diri.
Buhanga no. Ngano nagabiyaan man ka?
Gikan pa kayo og bukid. Bago pa ko nahuman sa trabaho dito.
Sus, grabe.
Uy. Delikado.
May gani, sige, pauli na.
Dili lang, dili lang ko mo.
Asa man kaagi?
Ha?
Asa man kaagi?
Dili lang ko shortcut.
Dire?
Ha?
Dito na lang agi. Dito.
Ah, dito na lang.
Mm. Dito na lang kay delikado.
Buhanga nimo.
Sus.
Biyansahan nimo eh.
Ano kumpiyansa diya, boss?
O yun, wag.
Bantay-bantay mo, boss.
Pangitaon na mo to ning gukod sa imo.
Sige, boss, sige, boss.
Buhanga no.
Ah.
Uy!
Uy. Uy. Uy.
Uy! La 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 la! La la la! Tulungan natin! La la la! La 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 la! Lukaw. Sus! Buhanga uy!
Asa to ang biktima?
Patay naman si Ruto. Paak! Buhanga! Luya ni uy! Sus! Dong! Dong! Bro, patay na bro! Patay na! Buhanga uy!
Ha?
Patay na!
Baka may magagawa pa tayo dyan.
Sus, buhanga uy!
Bro, wala na talaga, bro.
Ha?
Wala na.
Luya uy, giahak itong tik-tik bay.
Kalaw ka.
Kawawa naman.
Kaluoy lang.
Pauwi na sana siya. Huwag magkumpiyansa bro. Aktibo sila ngayon.
Kana.
Grabe.
Bro. Ato lang ning balikon, bro, pero dakpon sa nato to, bro. Delikado ba dapat yung mabiktima nga og lain dito.
Gani, sige. Luya eh. Kawawa naman.
Tara, tara, tara.
So bro, mag... Uh, iano lang natin to bro. I... Padaplin.
Bro, operator, ang kamera, bro.
Tabi mo yan. Luya eh.
Hulihin natin yun, hulihin. Delikado yun.
Kawawa naman. Pauwi na sana.
Delikado, baka may mabiktima pang iba.
Kaya nga, habulin natin yun. Grabe. Luya eh.